Hello mga boy! Kumusta po yung lahat? Ako nga pala si Boy. Si Ramboy, yan. Ang inyong lingkod. Ako ay isang ano, Joyrider. Yan, shoutout sa mga kapwa ko na M C taxi driver, yan, na namamasada at maano ng marangal na hanap buhay. Ride safe sa inyong lahat. Ang nag-iiwang ng kasabihan na pag kaya mo pa, sige lang, mag-ipon ka hanggat kaya mo pang kumayod. Dahil hindi lahat ng kakilala mo o kamag-anak mo ay tutulungan ka pagdating ng araw, pag nasa kagipitan ka at pag nangailangan ka. May tumulong, may tumulong man sa'yo, marami kang maririnig na di magandang salita. Kaya mas okay na mag-ipon ka para sa sarili mo, para sa pamilya mo, para just in case na may kailangan ka, hindi mo na kailangan lumapit sa kanila o magmakaawa, di ba? Kaya gulang, magsumikap, mag-ipon para sa pamilya. Ito, ginagawa ko ang pagmamasada at pag-iipon para sa aking anak, para sa pangarap niya, di ba? Hindi man niya tuparin ang pangarap niya, at least ang pangarap ko, mapag-aral siya ay magawa ko. Kaya go lang, kaya natin to para sa pamilya.
Hello, watch out. Good morning, good morning mga boy. Uh, nandito. Ayun, ano kasi, uh, two forty na madaling araw. So, meron tayong service alas tres eh. Uh, papunta sa, sa Vermosa. Lagi ko siyang hinahatid. So, pag ganitong linggo, hinahatid ko siya sa Vermosa, dati sa M O A. Yan. Mula dito sa ano silang uh, may ano Lalaan gandon. So Ako ang kinuha niyang service. Tinitext lang ako pag ano, may lakad siya. Yung ano sa ano, fun run o jogging, yan, minsan ganun ginagawa niya. So medyo malapit-lapit lang din naman ako sa kanya, kaya ako ang kinuha niya. So di ba, may first booking na agad tayo. Kay ma'am, uh, GCash ang pinambayad niya. So ano lang, yan lang naman sa sa Imus hanggang dito sa may Dasma. Ah, seventy ano niya, yung fare niya, diba? seventy, seventy-two. Pero ang inano niya ay seventy-four. Oh, may tip na tayong dos. Thank you, ma'am. Oh, may booking tayo dito sa ano, uh, Dasmariñas to Molino Homes sa Letran. Ayan. Doon natin i-drop off. So, antayin natin. Ang fare niya ay one hundred sixty-two. Si ano, P. So, antayin natin na mag-reply. Ayan. Dito na sila. Ma'am Titi. Ma'am Titi po.
Bye-bye na. Ano oras ka pupunta dun?
Pag nagising ako, mga twelve one gano'n.
Bye-bye.
Okay na, ma'am?
Okay na.
Okay na, sir?
Okay na po.
Okay na pasok ko? Thank you. Yan. eighty-seven ang ano ni sir, pero binigay niya one hundred. Doon lang sa Molino hanggang dito sa Dasma, ano, sa Letran. Thank you, sir. Okay na ako. Sige po. Okay na po. Ayun, uh, GCash din na uli ang pinambayad ni sir. Mula dun sa may ano, um, sa may Dasmariñas hanggang dito sa Governor, uh, Trece Martires, two hundred thirty-three GCash ang binayad niya. Okay, salamat sir. Thank you po. So, ayun. Pinasukan tayo ng booking habang pauwi na sana tayo eh. Dito naman tayo sa ano, Star View Hotel dito sa Silang. Ang ano na ay drop off location niya ay General Mariano Alvarez sa Cavite. Ang ano niya ay two hundred thirty-five. Antay, inaantay lang natin lumabas. Uh, dito na si ma'am. Ma'am Nika. Okay. Hairnet ma'am.
Sige, ma'am. Okay na, ma'am?
Ah, opo, okay.
Nakalak.
Dito po yung...
Ano, two hundred thirty-five, ma'am.
Thank you po.
Thank you po. Yun. two hundred, two hundred thirty-five, pero ang binayad din ay two hundred sixty. So may tip na tayo. Thank you, ma'am. Chuchu. Chihuahua yun. Oh, Dachshund, ma'am.
Dash. Mini.
Yun. one hundred thirty ng ano ni ma'am, pero ah, uh, magsisend na lang daw siya ng ano, one twenty. So nagbigay na siya ng one hundred. So bibigyan na lang, ah, magsisend na lang siya ng twenty para one twenty yung ano niya. Yun, thank you, ma'am. Uh, Richard.
Opo.
Okay, eh, kasi eighty-five pesos. Oh, yun, may pin sunod ang ano natin booking ngayon, kahit gurami, di ba? Ito ang ano ni ma'am ay seventy-six mula Yakal Dasmariñas to Walter Mart Dasma. seventy-six pesos. Ah, pwede na. Ano lang naman eh. ten minutes lang mula dito. O, di ba? Yan ang tinatawag na ano, gurami. Okay.
Okay na po.
Okay na.
Nagbayad po kayo sa gate?
Hindi.
Ah, okay.
May bayad ba sa ganyan?
Minsan po naniningil sila.
Uh-huh.
Hindi ko po alam ngayon.
Baka wala, wala sa mood yung matanda.
<laughs> Kumukuha din po ba kayo dito?
Ngayon lang.
Ah, kasi, ay, minsan naniningil sila.
Ay, tinignan lang.
Ay, ay, po yung sasakyan ng jeep. Thank you, kuya. Kala ko naman mahuhulog ko.
<laughs> Oh. Kaway ka muna sa vlog.
Pa?
Kaway ka muna. <laughs>
Magkano po yun?
seventy-six. Barya lang ha. Wala tayong ano. Puro Gcash sa pinagbabayad nila eh.
Panay GCash po.
Oo.
Ito, kuya. Okay na, kuya.
Okay,
Opo, binabawasan kayo ng ano, di ba? Ng joyride eh.
thank you.
Thank you po.
Ah. Oh, di ba seventy-six, may binigay si ma'am na one hundred. Oh, di ba may tip tayo. Thank you, ma'am.
Uh, malagdag.
Hina ng signal ah.
Eh.
Saan dito?
Kahit dito na. Siya ba?
Thank you. Yun. Ah, uh, two hundred eighty ng ano ni sir. Mula, mula sa ano, sa Silang to Bulihan. Diba? Bayad na siya kanina bago siya sumakay. Nagbayad na siya. Kahit walang tip, di ba? At least may pasahero tayo. Thank you, sir. So, yung mga boy, pinasukan tayo ng booking. Uh, time check, six forty-two p m Yan. Mula Silang hanggang sa Magallanes Street, Carmona. Sa Carmona, Cavite naman to. Ang ano niya ay two hundred forty-seven. Kaso sabi ni ma'am, malapit na daw. Oh, mukhang nasa bus yata to ah. Uh, antay tayo kaysa mabukya. Kakalabas lang kasi natin ng hapon, alas alas kwatro.
Pwede po ito. Ang dami niyong ano, parang vlogger ata kayo ah.
<laughs>
Kompleto sa Apo Paraphernalia.
Oo, nag
May ano pa.
nagtra-try lang.
Flash guard pa. May umbrella pa. Ayos.
Sige.
Ito po kayo. Sige, pwede na siguro tayo. Oh, may mic pa pala. May shower cap kayo?
Oh, meron. Kum kumpleto tayo dyan.
Siyempre. Kompleto. Saan pa pa kayo galing?
Sa ano, Carmona.
Ah.
Pauwi na. Ayaw. Hina ang signal ko. Buti nga pumasok pa yung ano niya eh, booking niya eh.
Wait lang. Baka maganda to pag hinarap.
Ayan, dito. Ito, ito na hawakan nyo.
Kaya po ba?
Mm, kasi mas malaki yan. Paghandaan ko yan, may sabitan tayo dyan.
Yun, oh. Dami, oh. Hindi yung makakawala talaga yan. Ah! Yun, sarap. Ito yung pangtungan. Ah, iba pa, iba pa naman ah. Kompleto ah.
Okay na?
Okay na po. Ito po. Okay na po yan.
Okay na po. Thank you.
Ingat po, sir.
Okay, salamat. Yun, uh, mul mula sa ano, mula Silang hanggang sa Dasmariñas, two twenty-four, pero binigay ni sir ay two fifty. Oh, may tip na tayo. Thank you, sir.
Turo ko na lang boss yung ano, kung saan mismo ako bababa. Wala kasi nalabas sa ano eh.
So ano yung malayo sa ano?
Hindi po, malapit na naman sa mismong Dexter Beach, sa mismong subdivision po. Pero hindi makita yung street
Ah,
na mismong pagbababa ko. Okay na po?
sige. Kasi pag, pag malayo, lugi. Kasi,
Hindi po. Magdadagdag naman ako, boss.
okay, sige. Nakalock na yung ano, sir?
Hindi pa po.
Ano, para ano. Okay, thank you. Okay, thank you.
Salamat po. Ingat po.
Okay. Ay, nako. Yun, um, mula sa ano, sa Dasmariñas to hanggang sa ano, uh, Dexter, ah, Dasmariñas din. Pero ang binigay ni sir ay ano, two hundred. Ang ano niya ay one forty, ginawa niya ang two hundred. Thank you, sir. Laki ng tip natin, di ba?